Grabe oh. Lakas, ilang centimeter kaya yan? Ay, buri na naman ito. Oh. Wow. Pag ganitong ano, nag-UK, hindi pa siya gaano, ano, yung sobrang lamig. Pag nagtagtunaw na siya, yun ang grabe. Ilang centimeter ko yun? Siguro mga 4. Yes, grabe oh. Diyos ko, late na nag-snow ngayon. Ano ba?